Ah, bakit naiyak?
Naiyak na, naiyak na.
Abot pa yan. Eh, ba, lasing eh. Naiyak. Ayun pa, ayun pa, naiyak ako.
Ay talaga, ay talagang artista niya kapatid ko yan.
Bakit naiyak?
Naiyak na nga. Nangyari.
<laughs> Tulo na laway ko eh.
Ala na, may pinahili mata.
<laughs> Tulo si Punay.
Galing naman.
Sa bawat kulubot ng palad ninyo, may kwento ng tapang, hirap at pagsuyo.
Ah, bakit naiyak?
Mga hakbang na minsang malakas at mabilis, ngayon ay dahan-dahan, ngunit puno pa rin ng wisdom at pag-ibig.
Abot pa yan. Eh, ba, lasing eh. Naiyak. Ayun pa, ayun pa, naiyak ako.
Dati kayo ang sandigan ng tahanan, ngayon kami naman ang hahawak sa inyo tangan-tangan.
Bakit naiyak? <laughs> Tulo na laway ko eh.
At sa awiting ito ni Antonio Palomar, nais naming ipadama kung gaano kayo kahalaga sa amin.
<laughs> Tulo si Punay.
Siya ang nag-aalay ng mensahe sa bawat tuktok. Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Picture eh, video.
Kami ang magiging lakas ninyo. Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay. Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan. Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan, kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay.
Alagay tayo sa YouTube, ah.
Sa inyo kami, sa inyo kami.
Tama sa sipon. Ganun.
Marami kayong pinagdaanan, unos, dilim, unos, pero heto pa rin kayo matatag, kumikilos.
Ay, isa. Ano ba masasabi niyo?
Kung kaya namin mapagaan ang inyong araw, gagawin namin, dahil pag-ibig ay hindi nauubos kailanman.
Cappuccino, cappuccino yan.
Hindi hadlang ang edad para maramdaman na kayo ay mahalaga.
Tikman mo lang.
Na kayo'y kailangan.
Huwag doon doon doon. Magagalit yung ano, magagalit yung ano.
At sa kwento ninyo, si Antonio Palomar ay kakampi. Awitin ng paalala, di namin kayo iwanan. Kahit anong mangyari, hindi kayo nag-iisa. Nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Ha?
Kami ang magiging lakas ninyo. Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay.
Anong gusto niyo pa?
Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan.
Jollibee. Bili kayo.
Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Jollibee?
Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali. Sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay, sa inyo kami, sa inyo kami. Kung dati kayong nagbigay ng oras, lakas at pag-unawa, ngayon kami naman, kami ang bahala.
Lagay natin sa YouTube.
At sa himig ni Antonio Palomar, maririnig ang inyong halaga. Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa namin ibigay. Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan. Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan. Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali.
Nakasimba na ka kayo dati nung dalaga pa dito?
Sa pag-aalaga,
Ay, ano ba ito?
Ha?
paggabay, pagdamay, sa inyo kami
Basilica, yung Batangas City.
Batangas City, ay,
Oo.
habang buhay, sa inyo kami.
ito gusto ko sa Batangas.
Batangas to. Gusto ng Batangas?
Ah, ito nga yung pinupuntahan mo.
Palad ninyo,
Ha?
Ito pinupuntahan mo.
may kwento ng tapang, hirap at pagsuyo.
Yun.
Eh dito, sa puntang palengke.
Mga hakbang na minsang malakas at mabilis, ngayon ay
Ay,
Nakasimba na kayo.
dahan-dahan, ngunit puno pa rin ng wisdom at pag-ibig.
Bukod doon, Taysan.
Dati kayo ang sandigan ng tahanan, ngayon
Ang bagong palengke di yan.
ano yung doon?
kami naman ang hahawak sa inyo tangan-tangan. At sa awiting ito ni Antonio Palomar, nais naming ipadama kung gaano kayo kahalaga sa amin.
Ha?
Siya ang nag-aalay ng mensahe sa bawat tuktok. Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa
Oh, bata nakalabas?
Oh, dalang megaphone.
bawat pangangailangan ninyo. Kami ang magiging lakas ninyo.
Ano siya? Akala ko lang
Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay sa bawat ngiti ninyo.
Na-prank niyo yun ah.
Mundo namin ay gumagaan.
Hahabulin eh.
Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Hahabulin eh.
Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay at damay.
Pumasok at nasa loob ng bahay. Sir, morning.
Sa inyo kami, sa inyo kami.
Kaliit.
Marami kayong pinagdaanan, unos, dilim, unos.
Ano ba masasabi niyo?
Pero heto pa rin kayo matatag, kumikilos. Kung kaya namin mapagaan ang inyong araw, gagawin namin dahil pag-ibig ay hindi nauubos kailanman. Hindi hadlang ang edad para maramdaman na kayo ay mahalaga, na kayo'y kailangan.
Alagay tayo sa YouTube ah. Dami sasakyan. Puno.
At sa kwento ninyo, si Antonio Palomar ay kakampi, awitin ng paalala, hindi namin kayo iwanan kahit anong mangyari.
Bay, isa-isa yun. Labas Dami. Nasa labas. Yung nakamasok dito.
Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Sasakyan ni katulad ng Kuya Ami. Yun, isa. Dami sasakyan niya.
Kami ang magiging lakas ninyo.
Mga parking. Ayan tao, puno hanggang labas. Hmm. Hindi ko dala lang ang aking mic.
Sa bawat kulubot ng palad ninyo, may kwento ng tapang, hirap at pagsuyo. Mga hakbang na minsang malakas at mabilis, ngayon ay dahan-dahan, ngunit puno pa rin ng wisdom at pag-ibig.
Ay, doon pa yun?
Dati kayo ang sandigan ng tahanan, ngayon kami naman ang hahawak sa inyo tangan-tangan.
Picture ay video.
At sa awiting ito ni Antonio Palomar, nais naming ipadama kung gaano kayo kahalaga sa amin. Siya ang nag-aalay ng mensahe sa bawat tukdo. Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo. Kami ang magiging lakas ninyo. Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay sa bawat ngiti ninyo.
Lagay natin sa YouTube.
Mundo namin ay gumagaan. Kayo ang Kayo ang dahilan, kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay. Sa inyo kami, sa inyo kami. Marami kayong pinagdaanan, unos, dilim, unos, pero heto pa rin kayo matatag, kumikilos. Kung kaya namin mapagaan ang inyong araw, gagawin namin dahil pag-ibig ay hindi nauubos kailanman.
Nakasimba na ka kayo dati nung dalaga pa dito? Ha? Basilica, yung Batangas City.
Hindi hadlang ang edad para maramdaman na kayo ay mahalaga, na kayo'y kailangan.
Oo. Batangas to? Gusto mo Batangas? Ha?
At sa kwento ninyo, si Antonio Palomar ay kakampi, awit ng paalala, di namin kayo iiwanan kahit anong mangyari.
Ay dito, yung papuntang palengke. Nakasimba na kayo. Bukod doon, Taysan.
Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Ang bagong palengke dito, yan.
Kami ang magiging lakas ninyo. Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay sa bawat ngiti ninyo.
Ha? Itong uh, pier ng Batangas.
Mundo namin ay gumagaan, kayo ang biyaya, kayo ang dahilan, kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay.
Ah, nakasakay na, nakalabas na kami ng uh, pier. At kasama ko ang aking tiyahin. Bago kami lumakong walang kalaman-laman.
Sa inyo kami,
Lobat ang aking cellphone, kaya GoPro.
sa inyo kami.
Ayan, wala siguro ngayon. Kaya seatbelt niya.
Kung dati kayong nagbigay ng oras, lakas at pag-unawa, ngayon kami naman, kami ang bahala.
Dahil ang akin nakasaksak eh. Kahit di, sa likod niya na lang ilagay. Dito ang labasan, papunta ng ano, bayan.
At sa himig ni Antonio Palomar, maririnig ang inyong halaga.
Ayan. Ito naman ay papunta ng ano,
Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay sa bawat ngiti ninyo.
palabas ito. Ayan. Yan ang pier ng Batangas. Airport. Ah, airport.
Mundo namin ay gumagaan, kayo ang biyaya, kayo ang dahilan, kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay.
<laughs> Airport, ah. Malaki ang pier ng Batangas, ah. Hmm, maluwang. Malapad din, ah.
Sa inyo kami habang
Nalagay Sa YouTube.
Sa inyo kami.
At ito naman yung galing Batangas papuntang Mindoro. Diyan ang diyan ang kuwan.
Sa bawat kulubot ng palad ninyo, may kwento ng tapang, hirap at pagsuyo.
Yan dyan. Diyan naman ang uh, daan. Ere naman galing Mindoro pa Batangas naman.
Mga hakbang na minsang malakas at mabilis, ngayon ay dahan-dahan, ngunit puno pa rin ang wisdom at paiting. Dati kayo ang sandigan ng tahanan, ngayon kami naman ang hahawak sa inyo tangan-tangan.
Yan ang labasan. Except.
At sa awiting ito ni Antonio Palomar, nais naming ipadama kung gaano kayo kahalaga sa amin.
Ay, laki na. Ito, dito pinaparking ang mga ano, mga brand new sasakyan na bagong dating yun, mga wala pang plate number, ang dami.
Siya ang nag-aalay ng mensahe sa bawat tukto. Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Mga Fortuner, mga Toyota, Honda, ayun, may mga balot pa yung mga ano, yung uh, sports car. Talagang balot na balot na nga.
Kami ang magiging lakas ninyo.
Ayan.
Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay sa bawat ngiti ninyo.
Mga balot na balot. Dami dyan. Daming sasakyan brand new. Mga import.
Mundo namin ay gumagaan.
Import, imported.
Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Medyo magalaw ang camera.
Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali, sa pag-aalaga, paggabay pagmamahal.
Kasi, kasi nga, tapos lang yung dyan. Ayan, yung mga papunta ng Mindoro. Ayan yung mga ano, Mindoro yan.
Sa inyo kami, sa inyo kami.
Ayan. Yung mga bus na yan, pa Mindoro yan.
Marami kayong pinagdaanan, unos, dilim, unos, pero heto pa rin kayo matatag, kumikilos.
Yung daan ng pier. Narito pa rin tayo sa pier.
Kung kaya namin mapagaan ang inyong araw, gagawin namin dahil pag-ibig ay hindi nauubos kailanman.
Sobrang lapad ng pier ng Batangas. È tanto grande, eh?
Hindi alang edad para maramdaman na kayo ay mahalaga, na kayo'y kailangan.
Tanto grande. Eh, Porto di Batangas.
At sa kwento ninyo, si Antonio Palomar ay kakampi, awitin ng paalala, di namin kayo iiwanan kahit anong mangyari.
Hindi pa tayo nakakalabas ng pier. Pier pa rin ito. Kaya ang kalapad ang pier ng Batangas.
Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Yan, pier pa rin.
Kami ang magiging lakas ninyo.
Hmm.
Para sa matatanda, puso namin ay alay, Mahal at oras ang handa naming ibigay.
Hmm. Dami lang ano.
Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan. Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Dati-dati ang pier lang dito napakaliit. Nung ako'y college eh, ang liit-liit lang ng ano.
Kaya heto kami, kasama ninyo sa
First year college ako, ang liit pa lang ng pier.
Sa pag-aalaga, paggabay, pagmamahal.
Ngayon, ang laki na. Sobra, sobrang laki.
Sa inyo kami, sa inyo kami.
Ano kasi ito, Pier International.
Kung dati kayong nagbigay ng oras, lakas at pag-unawa, ngayon kami naman, kami ang bahala.
Ito na binab ano na baba ang ano. Hmm.
At sa himig ni Antonio Palomar, maririnig ang inyong halaga.
Ayan. Hindi ako makapag-sound. Makaka-copyright ako. Ayan.
Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay.
Pier pa rin ito. Hindi pa, hindi pa kami nakakalabas ng pier. Bye-bye, ano pa lang. Malapit na lumabas
Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan.
ng pier. Sako pa ito ng pier eh.
Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Ayan, ano pa rin yan.
Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat sandali.
Ayan, ganda ng barko. Sa sobrang lapad ng ano, pier.
Sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay, sa inyo kami habang buhay.
Sa sobrang lapad ng pier, inabot na kami ng dilim. Lumabas kami ng barko, may araw pa.
Sa inyo kami.
Ay, sa sobrang layo eh. Hindi pa kami nakakalabas eh, inabot na ng dilim yan, ano tiya. <laughs>
Sa bawat kulubot ng palad ninyo, may kwento ng tapang, hirap at pagsuyo.
Wala. Ah, may namamaril pa. Ayan, oh, pier yan.
Pangako na minsan malakas at mabilis, ngayon ay dahan-dahan, ngunit puno pa rin ng wisdom.
Ayan. May namamaril pa. Sara natin at magabok.
Dati kayo ang sandigan ng tahanan,
Ang aircon eh, ano, papasukin ng gabok, masisira agad.
ngayon kami naman ang hahawak sa inyo tangan-tangan. At sa awiting ito ni Antonio Palomar, nais naming ipadama kung gaano kayo kahalaga sa amin.
Iyo, lalabas na kami ng pier. Labas na yan. Yung may signboard ng Bauan, San Pascual, uh, uh, ano yan.
Siya ang nag-aalay ng mensahe sa bawat tukto.
Grand Terminal. Yan, labas na kami ng ito.
Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Pier pa rin yan. Lalabas na kami.
Kami ang magiging lakas ninyo.
Dito ako dadaan sa Skyway.
Para sa matatanda, puso namin ay alay, pagmamahal at oras ang handa naming ibigay.
Kasi kung nagbayan ako, itong panahon na ito, alas sais, traffic pa rin to. Kaya dito ako dadaan sa Skyway.
Sa bawat ngiti ninyo, mundo namin ay gumagaan.
Taas. Walang traffic. Ngayon, bababa na lang ako sa ano.
Kayo ang biyaya, kayo ang dahilan.
Diyan ako dadaan. Uh, Skyway ito.
Kaya heto kami, kasama ninyo sa bawat
Ang dating daan.
Yan ang baba.
Sa pag-aalaga, paggabay, pagdamay, sa inyo kami, sa inyo kami.
Ayan. Service.
Marami kayong pinagdaanan, unos, dilim, unos, pero heto pa rin kayo matatag, kumikilos.
Mabagal ang takbo natin. Speed lang ng sixty.
Kung kaya namin mapagaan ang inyong araw, gagawin namin dahil pag-ibig ay hindi nauubos kailanman.
Lalabas na tayo ng pier.
Hindi hadlang ang edad para maramdaman na kayo ay mahalaga, na kayo'y kailangan.
Hmm, ginabi. Ginabi sa haba ng ano, sa lapad ng pier ng Batangas. Eh, inabot kami ng dilim. Bumaba kami ay may araw pa sa barko, may araw pa. Yan.
At sa kwento ninyo, si Antonio Palomar ay kakampi.
Gabi na. Ayo.
Awitin niyang paalala, di namin kayo iiwanan kahit anong mangyari.
Yan, magandang gabi po sa mga manonood. Inabot na ng gabi.
Hindi kayo nag-iisa, nandito kami, handang umalalay sa bawat pangangailangan ninyo.
Tatagal bago makalabas.
Kami ang magiging lakas ninyo. Para sa matatanda, puso namin ay